Konting sapa dito mga kabady, oh. Ilog. Konting sapa, oh. Sapa, sapa. Konting sapa dito mga kabady, oh. Pwede kayo mag-alaga dito mga kabady, hito. <laughs> Yan, oh. Yung butas na yun mga kabady, ang lalim yan. Yan. Ito po, lalim yan mga kabady. Pag nabuslo ka dyan. Ito pa isa, oh. Malalim din yan. Sana maayos na yung problema dyan sa pagbabaha-baha, no? Para wala nang maabala pa. Kung meron man yung traffic na lang ang problemahin. Ano, katulad ngayon, no? Traffic.